Ang dugay na nako nga pangandoy nga makatungtong aning bukira karon natuma na gyud tinhi sa Mount Kulago. Kini nga ala nagikan sa lumad nga pinulungang higaonon nga ang kahulugan hummingbird. Ug mausab ang nailhan sa kadaghanan nga the hummingbird mountain of Bukidnon na elevation nga 913 meters or 2,995 feet above sea level. Isa ni sa pinakailadong hiking trail nga makita sa impasugong. Huwag isa lang ni sa daghan kaing nindot nga mga tourist destination sa bukid nun. Open trail ang hiking, gikan sa communal ranch o expected nga grabe kainit kung maabdan ka o hayag na kayo, mao nga sayo sa buntag mag-start ang mga nag-day hiking. Base sa among experience. Munya mudugang sa imuhang adventure ang pagtabok sa suba gamit ang balsa sa dili pa makaabot so sa campsite pasamal <laughs> mi. Ay ma'am. Sulat mo ah. Sulat telegram. Op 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 op. Sled sled kan pakai sa tabok. Shout out, love love in action. <laughs> <laughs> o gikan din sa campsite continuous na ang subida mao nga ang stamina ug tuhod ang dama pero kung wala ka gigukod hinahinay yeah. lang moabot ra lagi ka Ito, na, guys so guys subo na adlo mana ni diri guys pero yang ang trail really, is ginano ginagdan nagdan okay kaayo sulit pud sulit tama tama pong paningka ba natong kita bukan layo pa kayo <laughs> ya guys Alar. Alar. Oh. Alar. Bitaw na ay mga assault nga part sa trail pero kayar na ni Moy, ikaw pa. Doon lang kita sa summit guys oh. Kita na oh. Nigimaw. May pa-summit <laughs> Ang tanan ni mong kakapoy, baliwala ra na kung sa ibabaw makaabot na ka. Kung imo nang makita ang kanindot sa palibot, makalimta na ni mo ang lapalapa sa sapatos nga naibot. Ang panoramic view nindot kayo, bisag asa ka mulan layo kayo og ng ang imong pananaw. Kung nana na ka sa ibabaw, halapagtagbaw. Pahulagway o taman diha, kaya arong daghan kag ma-upload pagbaba. Karon man og nata ug atong na makita ang mga nag na ganina sa ngitngit pa lain na puning ni nga eksperyensya na kung nindot tan-awon sa social media samtang kanindot kung actual gyud nimo makita Mao ang akong unang hike karong tuiga ug sulit kayo kay kung unsa kanindot ang akong nga nakita nga pictures ug video karon ako na mismo ang nakatungtong dinhi sa Mount Gulago. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw mga amiga o gamigo

patabok, ngit-ngit pa Hey guys, hey guys, selamat hey datang guys. Hey guys, welcome to welcome to Balsa guys. Welcome to Saksa <laughs> guys. guys. What's up? Mana sih yang mana? Mana super ferry sah Afrika? Sabsaharan. Kapu tanya drone dulu kan? Sabsaharan ferry. Ah, hello hey guys. <laughs> Muna siya ang only yeah, motor transportation basta sa tubig dito sa Mindanao. Wala din may lae. Aray ko.